Laking pasalamat ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. at madadagdagan na ang benepisyo ng mga lolo at lola. Ito'y matapos lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong umagang pag-amyenda sa Centenarians Law upang bigyan ng cash gift ang mga umabot na sa edad na 80 o 80. Ayon kay Revilla, pangako niya ito sa mga senior citizens na ngayon ay matutupad na. Hindi lang ang umaabot ng edad na 100 ang tatanggap ng 100,000 pesos dahil kapag ang lolo at lola ay umabot na sa 80 years old ay may 10,000 pesos na itong cash gift mula sa gobyerno. Tig 10,000 pesos din kapag umabot ng 85, 90 at 95 years old. Paliwanag ni Revilla, hindi ito babawasin sa 100,000 pesos para sa mga centenarians, kundi ito ay dagdag benepisyo. Sa pagtaya ay 3 bilyong piso ang kakailanganin ng gobyerno para ito ay matustusan. Kung wala umano itong budget ngayong taon ay titiyakin ng senador na mabibigyan ng budget sa susunod na taon. Laking pasalamat nito kay Senador Imee Marcos na siyang aktibong nagtulak upang ito ay maging batas dahil sa kanyang komite ito dumaan. Itinatakda ng batas ang pagkakaroon ng Elderly Data Management System sa ilalim ng National Commission on Senior Citizens. Para sa MBC Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.